Mahirap din pagka nagsimula ka ng business tapos uh, sagad-sagad ka na, no? Para bang kailangan-kailangan ka ng kumita. Napakahirap na kalagayan yon kasi yung customer mo nararamdaman yun eh. At paano mo naman pagsisilbihan yung customer talaga na maayos kung halimbawa sagad na sagad ka na at kailangan mo ng kumita? Tuloy, ang nangyayari is instead na pagsilbihan mo yung customer, eh gusto mo yung customer magsisilbi sa'yo at makuha mo kaagad yung pera niya. Paano naman yun, di ba? So in other words, business needs preparation in terms of attitude, no? Kung ikaw yung biktima, napakahirap na umusad yung business, no? Kaya kailangan tignan mo yung sarili mo na winner ka na. And this is where you need God, no? To hang on or to put your trust in, no? Pag nagnenegosyo ka. Kasi kung wala ang God sa pag naninegosyo mo, napakahirap maging winner. Kasi kailangan tignan mo ng sarili mo na winner ka na eh, instead of being a victim. Kasi pag may God ka sa buhay mo, you are no longer a victim, you are a winner. So doon ka magsimula knowing God and knowing your identity in Him by following Jesus Christ.